Yun. Delikado na yan, may grounding na eh.
Oh, may ground yan eh, yung nasa baba.
Yan.
Ayan oh.
Kaya pag umuulan sir, yung mga poste na yan, may ground na yan.
Oh. Ayan oh.
Basa eh.
Kikis. Slap-slap na.
Oo. Di ba? Oo.
Huwag muna kayo galaw ng galawin yan. Baka lalong lumala dito.
Eh, hindi naman yan sir. Problema lang talaga nag-spike.
Ayan oh. Nako, masusunog na yung ano, mapuputol yung wire. Huwag muna galawin.
Hindi niya kayang putulin yun.
Ay,
Yung linya na yan?
itong bakal, kaya yan.
Oo, hindi niya kaya yun.
Parang ano yan eh, yung
Asero yan sir. Hindi niya kaya yan. Luto na yan. Kaya yan ang pinanlalagay dyan.
oh.
O, tingnan mo, hindi nagbabago.
Oh, tignan yan.
Hindi siya kaya yan. Tibay yan, sir. Yung mga lineman nga, dyan tumutulay eh.
Oh. Magi-spark. Ayan na. Grabe.
Si DC lang naman yung nasa ilalim.
Parang ano, parang nagwe-welding na dyan eh. Ayan, dumikit kasi yung ano.
Huwag niyong putulin yan. Nalaglag pa ako dun, oh. Buti ka mo, mababa lang.
Yan, nalaglag.
Teka na dun, oh. Sakit.
Hmm.
Tinalon mo, pre? Hindi ko tinalon.
Sarado pa, sarado.
Nahawakan ko bulok. Kasi sabi mo lang, di ba?
Kaya akala ko tumalon ka.
Hindi, nalaglag ako.
Ano mo yung ano doon yung sanga doon nakaano sa wire?
Nagdikit kasi yung wire. Kaya nga may kislap.
Wala yun, walang problema yun.
Wala yun.
Hindi, wala yun. Naka-ano yan. Nakasandal sa bahay yan.
Down lang yun.
Oo. Hindi, kahit dumikit yan doon, walang problema yun. Ang may problema talaga ito. Dumikit siya eh.
Saan yan nakakonect yan? Sa kanino nakakonect nga lahat yan?
Sa mga DC yan, sa mga cable.
Yan.
Ang may problema dyan,
At yung naputulan na yung dalawa.
yung mga cable, internet.
Dapat hindi na niya sinama yung tinama.
Hindi nila sinama yan.
Oh.
Wifi yan, oh, wifi.
Wala, tinali nila ng
Tinali eh.
Wala na naputol.
ganyan eh.
Mga gunggong din eh.
Wifi mo mama, wala na.
Hindi kasi may wire din dito eh, pag ganun eh.
Oo, kung kanino yung linyang yun.
Ayan oh. Ayan, wire nila yan pag ganun.
Ay, linya rito lang.
Ayan, linya rin yan. Ayan oh. May kahoy dito yan pag ganun oh.
Ayan oh, meron din oh.
Oo nga, meron yan eh. Ayan.
Isa pa yan, delikado rin yan. Pero tignan mo sir, merong
Oh. Ganyan eh.
cover. May cover sir.
Mga ano talaga siya, tapos mga yan.
Nakita mo, nakita mo.
Kaya no prob.
Oo, may cover pa.
May cover siya. Ito walang cover. Kasalanan din to ng ano.
Oo. Dapat meron ano eh.
Kasi delikado rin yan eh.
Dapat lagyan nila pala ng ano.
Pagka yan, nalaanuhan ng puno, eh, sanga na yan, wag ganun din.
Didikit.
Tapos umulan,